Ming, good morning. Masarap ng tulog mo dyan ah. Ming. Molave. Good morning. Oh, bag ko yan ah, oh. Aalis na si Mama. Uy, ba't nandyan ka? <laughs> Ang kulit naman itong pusa na to. Oh, bangon na, bangon. Ala, kasarap ng tulog ba? Oh, bangon na. Oh, alis na si Mama. Oh, bag ko yan, bag. Labas na dyan. Dali na. Oh, labas na, labas. Ba, pumesto pa talaga, oh. Nakapwesto pa, oh. Dali na. Labas na dyan. Uy, labas na. Labas na, labas na. Hindi. Labas na ikaw. Gagamitin ni Mama yung bag. <laughs> Pasaway na pusa to. Ha? Oo. <laughs> Oh, naantok pa? Lamig? Oy. Dali na, dali na. Labas na ba? Ayaw lumabas. Labas na.